Ikaw ba ay isang tao na naghahanap ng solusyon sa mga problema? O mas nasanay ka na na humanap ng problema sa mga solusyon? Magandang umaga mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ika-6 na kabanata ng Lucas, talata 6 hanggang 11. Sabi dito, isang araw ng pamamahinga, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. May isang lalaki roong tuyot ang kanang kamay. Sa hangad ng mga eskriba at mga Pariseo na maparatangan si Jesus, nagbantay sila upang tingnan kung siya ay magpapagaling sa araw ng pamamahinga. Subalit batid ni Jesus ang kanilang mga iniisip, kaya't sinabi niya sa lalaking tuyot ang kamay, "Halika rito sa unahan." Lumapit naman ang lalaki at tumayo roon. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Tatanungin ko kayo, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay?" Tiningnan ni Jesus ang nasa palibot niya at sinabi sa lalaki, "Iunat mo ang iyong kamay." Iniunat nga niya ang kanyang kamay at ito ay gumaling. Nagngingitngit sa galit ang mga eskriba at mga Pariseo at pinag-usapan nila kung paano ang dapat gawin kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Walang perpekto sa mundo. Kaya nga kung gusto nating pumuna ng mali o maghanap ng kapintasan sa kahit anong bagay sa paligid natin, hindi tayo mahihirapan. Naalala ko ang isang activity sa isang retreat na aking inatendan. Namigay sila ng isang pirasong kalamansi sa lahat ng participants. Pagkatapos, sinabihan kami na kailangan kapag pinagsama-sama na natin ang mga kalamansi sa isang lalagyan, ay madali mong mahanap ang kalamansi mo. So, kailangan tandaan mo kung ano ang itsura nito. So, ibinalik na yung mga kalamansi sa lalagyan at tinanong kami isa-isa kung ano ba ang itsura ng kalamansi namin at paano namin ito matatandaan.
Lahat ng tao doon, sinabi ang mga marka sa kalamansi, ang mga kapintasan ng kalamansi. Ah, yung sa akin, merong itim na marka. Ah, yung sa akin, parang nabubulok na yung isang side. Ah, yung sa akin, kulay brown yung bandang ilalim. Walang ni isa na nagsabi na, yung kalamansi ko may makinis na parte. Ang totoo, nakasanayan na nga natin ang makakita ng mga mali kaysa sa mga mabubuti. Ang hamon ng Ebanghelyo, humanap ng mga mabubuting bagay sa kabila ng mga masasamang pangyayari sa buhay. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga tao na may positive mindset o yung mga itinutuon ang kanilang pansin sa mga mabubuting bagay kaysa sa masasama ay may mas mahabang buhay. Mas mababa din ang posibilidad na sila ay magkaroon ng depresyon at malalakas din ang kanilang resistensya laban sa sakit. Hindi naman sa dapat tayong magbulag-bulagan sa mga problema, subalit hindi ba't mas maganda ang mga maiisip nating solusyon kapag maganda ang ating pakiramdam? Kung tayo ay relaxed at hindi galit sa sitwasyon. Mga kapatid, ngayong araw, sikapin nating hanapin ang magagandang bagay sa gitna ng mga hindi magagandang pangyayari sa ating buhay. At sigurado ako na mas magiging maganda ang ating pananaw at mas makakaisip tayo ng magagandang solusyon sa mga problemang ito. Kung palagay mo ay makakatulong itong video sa iyo at sa kapwa mo, huwag mag-atubiling i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.